Mapagpalang araw na muli, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Lucas chapter 1 verse 1 to 4, at tayo po ay magja-jump sa Lucas chapter 4 verse 14 hanggang 21. So ito po yung Sunday Gospel ng January 26, no, kahapon <clears throat> dito sa Canada. Sabi dito, kagalang-galang na Teopilo, marami na po ang nagsikap na sumulat tungkol sa mga bagay na naganap sa kalagitnaan namin. Ang kanilang isinulat ay ayon sa itinuro sa amin ng mga taong buhat pa sa simula ay mga saksi at mga tagapangaral ng salita ng Diyos. Kaya't matapos kong suriin ng buong ingat ang lahat ng pangyayari buhat sa pasimula, minabuti ko pong sumulat din ng isang maayos na salaysay para sa inyo upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan na mga itinuro sa inyo. So, pupunta po tayo sa Lucas chapter 4 verse 14. Bumalik sa Galilea si Jesus, taglay ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Napabalita sa mga karatig bayan ang tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at hinangaan siya ng lahat. Pumunta si Jesus sa Nazaret, ang bayan kung saan siya lumaki. Gaya ng kanyang kinaugalian, pumasok siya sa sinagoga <clears throat> ng araw ng pamamahinga. Tumayo siya upang bumasa ng kasulatan. At ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaiah. Binuksan niya ito sa dakong kinasusulatan ng ganito: Ang Espiritu ng Panginoon ay sumaakin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya, at sa mga bulag na sila'y makakakita. Sinugo niya ako upang palayain ang mga inaapi, at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Inirolyo niya ang kasulatan at isinauli sa tagapang-ingat at siya'y naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, ang kasulatang ito na inyong narinig ay natupad ngayon. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. So ang papuri, ang pagsamba ay para sa Panginoon. <clears throat> So itong Luke chapter 1, alam naman natin na si Lucas, according dun sa mga Bible scholar, siya po ay yung pang-second na henerasyon ng mga Kristiyano. Kaya nga kung babasahin natin yung kanyang sinulat ay sa may verse 1 hanggang verse 2, sabi niya, kagalang-galang na Teopilo, itong si Teopilo, sabi rin ng mga Bible scholar ay may isa sa mga high-ranking official sa government o high-ranking official dun sa church o sa simbahan. <clears throat> So dito kasi kung sa atin sa Pilipinas, no, pag sinabi mo kagalang-galang, mga honorable, no, ibig sabihin may mga posisyon, no? So kahit Hindi ka mabuting tao dito sa mundo, di ba? Basta may katungkulan ka, ang tawag sa <laughs> honorable. Amen? <clears throat> Pero sa atin, bilang nagsiserve kay Lord, hindi naman natin kailangan ng tawagin tayong honorable, no? Kasi sabi nga, all the honor, all the glory belongs to the Lord, no? So hindi natin kailangan yung mga title na ganyan, no? At ang kanilang isinulat ayon sa itinuro sa amin ng mga taong buhat pa sa simula ay mga saksi at mga tagapangaral ng salita ng Diyos, no? So alam na natin dito, no, yung mga katuruan ng mga apostol sa na yung kanilang na-witness na ginawa ng ating Panginoong Hesus, ito po ay isinulat ni San Lucas, no? At ito sabi niya, kaya't matapos kong suriin ng buong ingat ang lahat ng pangyayari buhat pa sa pasimula, minabuti ko pong sumulat din ng isang maayos na salaysay para sa inyo upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan na mga itinuro ko sa inyo. Kaya dito makikita natin yung kabutihan dito kay San Lucas, talagang sinuri niyang mabuti, no? Bago siya mag-release ng kanyang statement o sa salaysay <clears throat> para kay Honorable Teofilo, no? Gusto niyang makasigurado ng lahat ng mababasa at gusto niyang makatiyak na katotohanan yung na patunayan o matiyak na katotohanan yung mga natatanggap ni kagalang-galang na Teofilo tungkol sa mga itinuro sa kanya. No, gusto niya talagang totoo. <clears throat> Kasi bakit? Kasi nga sinuring mabuti. Kasi sa ating kapanahunan ngayon, ang daming mga fake news na lumalabas. Kaya minsan kapag hindi mo sinuring mabuti, hindi mo inanalyze, no? Pinakinggan mo lang, tapos parang ang ganda sa paningin mo kasi may pinapakita mga picture, parang mayroong pinapakita mga ebidensya. Pero anong nangyayari, mga kapatid? Kaya napakahalaga na talagang sinusuri natin mabuti yung mga napapakinggan natin, no? Kasi mahirap na magsalita ka ng isang bagay na hindi natin sinuring mabuti, baka mamaya naniwala agad tayo doon sa narinig natin at nakita natin, yung pala fake news lang, no? Kasi madali ngayong gumawa ng ebidensya eh. 'Di ba? <clears throat> Pwede ka nga makapanood ng video, nakala mo yun talaga yung taong nagsasalita, 'di ba? Copy-copy yung mukha mo, tapos yung boses mo, 'di ba? Lalo na yung AI ngayon, 'di ba? Na yung isang presidente, oh, bigla yung isang nanunungkulan, biglang naging presidente na, di ba? Biglang nanumpa na, pero hindi totoo 'yan. No, yun ay dahil lang sa AI, no? Pero makikita mo yung mukha, yung boses, pareho, di ba? So, mahirap eh. Kaya ngayon napakahalaga, no, kay dito tinuturo ni San Lucas na talaga sinusuri niya. Ayaw niya ma-fake news. No, gusto niya talaga, lalo na siyempre kapag ang pinag-uusapan ay salita ng Diyos, napaka-importante na talagang totoo yung sinasabi talaga natin. Kasi bakit? Kasi ito ay magiging <clears throat> magre-resulta ng ikaliligtas o ikapapahamak ng mga taong maniniwala o naniwala na, di ba?
Kaya nga siyempre, ang katotohanan, masakit yan. Pero wala tayong magagawa. Talagang totoo yan. Kailangan nating tanggapin. Kasi pag hindi natin tinanggap yung katotohanan, hindi tayo lalaya. No? Kaya nga, dito is yung pag-aaral natin is about kalayaan. No? Ano ba yung kalayaang ibinibigay? No? Kasi dito sa may Luke chapter 4, ang pinag-usapan dito, kung babalikan natin yung Leviticus chapter 25, na yung tinatawag ng Jubilee Year, <clears throat> na kung saan ay yung mga kautangan mo, o kaya yung pagiging slave mo, sa time na yan, ikaw ay palalayain. No? Talagang ano yun, kapag ikaw ay nakakulong, siyempre ang hinihintay mo is makalaya. Kung ikaw naman ay nabaon sa utang, ang hinihintay mo <clears throat> na sandali na magbibigay ng kalayaan o kaginhawahan sa iyo is yung mabayaran mo yung mga utang mo. <clears throat> Amen? So, akala ng mga Israel dito na yung kanilang freedom is about sa pagiging slavery, no? Kaya doon sa umiiral sa kanilang government, no? Kaya economic na freedom sa buhay nila. Pero ang tinutukoy dito ng Panginoon, mga kapatid, walang iba yung tayo ay magkaroon ng freedom from the bondage of sin. <clears throat> Tayo ay makalaya sa bihag ng kasalanan. <clears throat> Kaya nga dito, ang gusto ni Lucas is talaga yung katotohanan. Kasi alam naman natin na, sabi nga, masakit yung katotohanan, pero pag tinanggap natin, ito yung magpapalaya sa atin. Kapag in-accept natin, tinanggap. No? Kasi ang mahirap kasi minsan, ay ito na yung totoo, pero ayaw pa rin nating tanggapin. At dahil doon, tayo ay nananatili sa pagkagapos. No? Sabi doon, tayo ay palayain. Kasi nga, sabi doon ng salita ng Diyos, na si Jesus, no, ay taglay yung kapangyarihan ng Espiritu Santo at napabalita sa karatig bayan ang tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanila sa mga sinagoga at hinangaan siya ng lahat. So ito talaga yung misyon ng ating Panginoon is yung ipangaral yung mabuting balita. Kaya nga kapag tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, puro mabubuti yung maririnig natin. Diba? Mabubuti. Kahit pa yung parang sa tingin mo parang hindi maganda sa pandinig mo, <laughs> pero sa totoo niyan, mabuti pa rin yan. Kasi bakit? Kasi normal kasi kapag ang tao ay nasasaway, kapag ang tao ay tinatamaan ng salita ng Diyos, ng katotohanan, siyempre nga sabi ko, parang hindi maganda sa pandinig natin, hindi maganda sa pakiramdam natin. No, talagang maglalaban yung damdamin natin at yung kagustuhan ng Diyos, di ba? Pero kailangan pa rin manaig yung salita ng Diyos sa buhay natin. So kapag tinanggap natin yung salita ng Diyos, inaccept natin sa buhay natin, at hinayaan natin yung salita ng Diyos Mag-cooperate tayo, no, through the grace ng Diyos, ay mamuhay ayon sa kanyang salita, doon naman tayo lalaya, di ba? So, bondage of sin, ano ibig sabihin? Ang tinanggap natin ng Panginoon, ibig ba sabihin yun, ay hindi na tayo magkakasala? Magkakasala pa rin tayo. Pero ang kagandahan doon, mga kapatid, hindi na tayo namumuhay sa kasalanan, no? Hindi na tayo yung nasa bondage, no? Kasi pag sabi yung bondage ka, parang wala kang laya, di ba? Ang pita ng laman mo, yun pa rin yung nasusunod, hindi yung kagustuhan ng Diyos. O, ayun na naman pinakasimple doon eh. Di ba? Yung naghahari na ngayon sa atin, hindi na yung pangsarili nating hangarin, hindi na yung kasalanan na namumuhay sa atin, kundi yung Diyos na, yung salita na ng Diyos, o yung Espiritu na ng Diyos, mga kapatid, yun na yung nagiging gabay natin sa ating pamumuhay. So, ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin hindi na tayo magkakasala, magkakasala pa rin tayo, pero ang kagandahan dun is, mga kapatid, hindi na tayo nagpapailalim, hindi na tayo nabubuhay sa kasalanan. Kapag tayo nagkakaroon ng kasalanan, tayo na ay nagko-confess, no? Tayo ay humingi na agad ng tawad sa Panginoon, no? Hindi na natin na <coughs> ini-ignore yon, no? Yung kasalanan na gawa natin, automatic, tayo ay humihingi ng tawad sa Panginoon. Ikalawa dun, mga kapatid, habang siya ay nangangaral, naibigay sa kanya yung aklat ni Propeta Isaiah at ng kanyang binuksan ito. Sabi doon, ang Espiritu ng Panginoon ay sumaakin sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahirap ang magandang balita o yung mabuting balita. Kasi <coughs> doon sa pinagtatrabuhan ko, meron kasing namatay na student, no? So, iniimbestigahan nandun ako, di ba? Iniimbestigahan kung ano ba talaga yung nangyari. Tapos kinausap ako ng supervisor namin at ang sabi ng supervisor, Ronald, ang ating company, kung kailangan mo ng kausap, <laughs> meron tayong hotline na pwede mong tawagan, no? Para kung gusto mo meron kang kausap. <laughs> Kasi minsan, yun nga, kasi sa dami ng nasasagap natin mga fake news, o kaya mga bullying, no? Hindi lang isa, no? Pati sa social media, <clears throat> no? Yung harassment ng mga tao, o kaya yung mga fake news na, yung mga sinasabi nila na hindi naman totoo, yung mga masasamang balita, kasi minsan masyado natin ina-accept yun, eh, no? Masyado natin pinapakinggan. Kaya minsan, kung ano yung tinitake natin, malaki yung magiging epekto sa buhay natin. Di ba? Kung katulad ng pagkain, kung ano yung pagkain na tinitake mo sa katawan mo, malaki ang magiging epekto nito, no? Yung magiging side effect niyan, mabuti man o masama, no? Kung masama yung mga kinakain mo, masama ang magiging epekto sa iyo. Pero kung mga mabubuting pagkain, masustansyang pagkain na kinakain mo, maganda yung magiging kakalabasan ng pangangatawan mo. Ganun din sa utak natin. Di ba? Kung ano-ano yung mga pinag-iisip natin, kung ano-ano yung pinapakinggan natin, at masyado tayong masyado nagiging affected tayo doon, masyado nating dinadamdam. So, <clears throat> Nagiging sanhi yun, no? Kaya nga, kapag na kay Lord tayo, napakaganda na tayo nakikinig ng salita ng Diyos. Kasi nga, wala tayong maririnig dito na pangit, kundi mabubuti, <laughs> di ba? Sa paningin mo lang, o kaya sa pandinig mo lang pangit. Pero in reality, mga kapatid, inallow ng Diyos na marinig natin yung salitang yon kasi alam ng Diyos, kailangan natin yon at yun ang makabubuti para sa atin. Yung ikalawa doon, mga kapatid, sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at ang mga bulag na sila'y makakakita. Sinugo niya ako upang palayain ng mga alipin at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. So, yun talaga yung pinaka-purpose ng Lord. At sabi dito, mga kapatid, yung sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral, no? Sinugo upang ipahayag sa mga bihag na sila lalaya at ang mga bulag, no? So, hindi lang ang freedom sa kasalanan, kundi magkaroon din tayo ng freedom sa affliction, no? Yung mga karamdaman sa ating physical na pangangatawan. Diba? Alam naman natin na nagkasala si Adan at Eva, ito yung naging dahilan na pumasok lahat, yung kahit yung karamdaman sa buhay ng tao. Diba? Sabi ng mga Bible, by His wound we are healed, no? Sa pamamagitan ng kanyang dugo na dumaloy sa krus ng Kalbaryo, tayo ay pinagaling sa lahat ng ating karamdaman. Pero ibig ba sabihin doon is, <clears throat> kasi yung mga ano yan, mga hereditary na mga karamdaman, di ba? Na kailangan maputol. Kasama yun eh. No, pinalaya tayo doon. Di ba? Yung mga sumpa sa buhay natin. So, na dahil sa mga ginawa ng mga nauna sa atin, so, through doon sa ating Panginoong Hesus, tayo ay binibigyan ng kalayaan doon sa affliction na yun, doon sa sumpa na yun, mga hereditary man yan, di ba? Pero ibig bang sabihin, dahil tayo pinalaya sa physical natin nga mga karamdaman sa buhay, lalo sa spiritual, ibig bang sabihin, hindi na tayo magkakasakit sa physical nating pangangatawan? Magkakasakit pa rin tayo kasi nga tayo ay tao pa rin, hindi pa tayo immortal, <laughs> di ba? Buhay pa tayo, nandito pa tayo sa mundo. Bakit tayo nagkakasakit? Una, kasi sa katigasan ng ulo natin, di ba? Alam na natin na bawal sa katawan natin, alam na natin may sakit na tayo, mataas na yung BP natin, pero kain pa rin tayo ng kain ng mga matataba, no? Mga crispy pata, <laughs> di ba? Di ba? Mahilig ka pa rin sa mga mamantika, no? Alam mo na may diabetic ka na, mahilig ka pa rin sa mga matatamis, di ba? Mahilig ka pa rin sa mga soft drinks, no? Mahilig ka pa rin sa mga tsokolate, no? Sa mga mas sugar, no? Mga maasukal na mga pagkain, mga matatamis, di ba? O kaya wala ka na masakit, bigla ka nagkasakit. Kasi bakit? Masyado mo namang inabuso yung katawan mo, no? Kulang ka na sa tulog. Di ba? Kasi minsan, ang sakit sa physical natin, resulta kasi ng katigasan ng ulo. <laughs> Di ba? Oh. So, kung minsan, inaabuso natin katawan natin. Di ba? Kaya nga sabi ko sa isang video ko, kung maghanap ka ng second job mo, yung hanapin mo na trabaho, yung hindi ka naman masyadong mapapagod, di ba? Kasi nga sa unang job mo, masyado ka ng pagod, tapos yung hinanap mo pang second job mo, eh, doble yung pagod mo. Siyempre, yung katawan natin, mga kapatid, may limitasyon yan eh. Di ba? Pag nag-collapse yung katawan mo, eh, paano ka pa makakapagtrabaho? No? Kaya kailangan pa rin natin talagang alagaan yung katawan natin. Na huwag natin kasi nga abusuhin. No, hindi ibig sabihin na sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, no, by His wound ay pinagaling tayo, abusuhin din natin. <laughs> Di ba? Parang kasalanan yan eh, di ba? Eh, dahil ba ang Diyos ay nagpapatawad ng kasalanan natin, abusuhin na lang natin, no? Sabi mo, wala naman magkamali kasi hingi lang din naman ako ng tawad sa Diyos, eh di patatawarin din ako. Hindi ganun. Eh, huwag natin i-abuse naman, o take advantage yung biyaya, yung kabutihan ng Diyos na sa buhay po natin, mga kapatid. No, kasi meron akong sabi ko, may pinay-pray over ako, eh, mataas yung BP niya. Tapos magpape-pray over na pagalingin ng Diyos na bumaba yung BP niya, tapos katabi niya, crispy pata. <laughs> Diba? Yung katabi niya sa higaan niya, hindi na makabangon. Tapos yung nakahiga, eh, yung katabi niya sa higaan niya, crispy pata. Diba? Kasi sabi niya, hindi daw siya mabubuhay kung hindi siya makakain ng pork. <laughs> Diba? Hindi na siya mabubuhay, hindi na siya mabubuhay ng isang araw na hindi kumakain ng baboy. Okay lang yun. <clears throat> Kung sa amin na nagmi-mission, kami yung pakakainin na ganyan. At least kahit paano, mamantikaan din naman yung bibig namin. Pero sa kanya, araw-arawin niya, <clears throat> tapos gusto niya magpa-pray over, it's useless eh. No? There's no sense, mga kapatid, na i-pray over mo na bumaba yung BP niya, na alam mo mismo, after mo i-pray over, kakain uli ng pork. Di ba? Parang ano na lang yun eh. Parang ikaw mismo, niloloko mo yung <laughs> sarili mo pag ginawa mo yun. <laughs> Di ba? Alam mong <clears throat> hindi ma-answered prayer eh. Di ba? It is useless talaga, no? So, tayo palayain sa physical nating mga karamdaman sa buhay, lalo sa spiritual. Pero siyempre, kailangan <clears throat> alagaan din natin yung sarili natin, no? Kasi minsan kasi yung katigasan kasi ng ulo natin, kasi nagpapadala tayo dun sa gusto ng laman natin, yung gusto ng laman natin kainin. Amen? O kaya masyado tayong nagiging ganid. Yan, no? Masyado tayong ganid. Yan. Kaya minsan yung katawan natin hindi natin pinagpapahinga. No? Kaya sabi kasi ang dami kasi mabilihin eh. Ang dami kasi babayarin ba? Ganito, ganito. Okay, nandun na tayo. Ang daming babayarin, ang daming mga bills. Pero pag nagkasakit ka, mas malaking problema yon. <laughs> Wala ka na ipambabayad ng bills mo, sa mga babayarin mo yung regular na binabayaran mo monthly, dinagdagan mo pa. So, imbes nakatulong, hindi rin. Di ba? So, kaya be wise din tayo, mga kapatid.
Ikatatlo nun mga kapatid is yung palayain yung isip natin sa mga misconception. Kasi alam natin yung bayan ng Nazareth, dito po lumaki ang ating Panginoon. Ito yung talaga yung bayan ng ating Panginoong Hesus. At <clears throat> sabi nga, yung Nazareth, most of people na nagre-reside sa lugar na yan is mga Gentiles. Diba? Kaya nga kung babasahin natin yung John chapter 1, mababasa natin yan. Sabi nga ni Nathaniel, sabi niya, meron bang mabuti? Kasi nang nalaman niya na si Jesus ay galing sa Nazareth, sabi niya, meron bang mabuting manggagaling <clears throat> sa lugar ng Nazareth? Kasi para sa kanila is, Nazareth yan eh, puro mga Hentil yan, may mabuti pang mangyayari dyan. Di ba? Yung mga misconception, yung iniisip natin. So, mali yun mga kapatid. No? Hindi ibig sabihin na yung lugar na yun, ay sabihin pa natin ay pugad na pugad pa ng mga kriminal ang isang lugar o mga masasamang tao ang mga naninirahan dyan. Hindi ibig sabihin, wala na mabuting tao na naninirahan dyan. Di ba? Kahit sa pamilya, eh, minsan yung akala mo na yung pamilya na napakabuti naman ng mga magulang, pero may black sheep pa rin na lumalabas. Di ba? Yung iba naman, eh, talaga namang sabi mo, ang titindi ng pamilyang ito, no? Parang masasama. Pero makikita mo, merong lalabas diyan na mabuti. So sa buhay natin mga kapatid, doon tayo gusto palayain ng Diyos eh. Kasi minsan yung utak natin, napakahalaga po niyan. Masyado tayo minsan judgmental sa kapwa natin. Kasi yung utak natin, eh, iba yung konsepto ng isip natin, yung mind conditioning natin eh. Ito yung nagdidesisyon. Di ba? Kung ano nasa utak mo, minsan yun ang gusto talagang gagawin mo. Kasi yung utak natin, yun ang nagkukontrol, yun ang nagsasabi kung kailangan mo nang kumain. Di ba? Yung utak mo, sabi, o kailangan mo nang pahinga. O saan ka pupunta? Kanan, kaliwa, yung ano mo. Yung utak yung nagde-decide eh. No, kaya napakahalaga ng mga kapatid na tayo ay punuin ng salita ng Diyos, tayo palayain doon sa ating isip. Kaya nga sabi doon sa Romans chapter 12 verse 2, do not conform anymore sa pattern of this world. Sabi doon, renew your mind. No? Baguhin nyo na yung mga isip nyo. I-renew nyo yung isip nyo. Kasi bakit? Pag hindi na-renew yung utak natin, babalik at babalik lang tayo sa luma nating buhay. No, kasi yung mindset natin, mindset pa rin ng mundo, hindi na yung mind of Christ. Kaya babalik at babalik lang din tayo, imbis nakalaya tayo, no, yung akala mo lang nakalaya ka, yung nakalaya ka lang sa isang kulungan. No? <laughs> Tapos tuwang-tuwa ka na, hindi mo alam, yung pinaglipatan sa iyo is meron pa palang ikalawa, ikatatlong kulungan. So <laughs> hindi ka makalaya-laya. So parang ano lang, ikot lang tayo ng ikot, no? Kaya dito mga kapatid, napakahalaga sa buhay po natin na tayo ay patuloy natin saliksikin yung salita ng Diyos. Napakahalaga mga kapatid na tayo ay nagninilay, nag-aaral ng salita ng Diyos. No? Hindi lang tayo palagi nakikinig, kundi subok, ano natin, ituloy natin, no, na mag-aral talaga, na tayo mismo sa sarili natin is mag-aral tayo kasi magkaroon tayo ng personal na pundasyon sa salita ng Diyos. No, hindi yung puro na lang yung ating pundasyon is kung ano na lang pakinggan natin, no? Hindi mo na alam kung ano ba talaga standing mo, hindi mo alam kung ano ka ba talaga, <laughs> di ba? So napakahalaga meron tayong personal eh. At kagandahan doon, hindi lang tayo nakikinig, hindi lang tayo nagbabasa ng salita ng Diyos. Ang pinakamaganda doon, dahil nagkakaroon tayo matibay na pundasyon, dahil yun sa mga experience natin kasama ang Diyos. No, doon mas lalong tumatatag yun eh. No, yung kasi tayo mismo, naranasan natin yung salita ng Diyos. So, yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa sa atin. Tayo tulungan at tayo lumaya sa lahat ng mga bagay na hindi magaganda at makakapaglayo sa atin sa pag-ibig o sa makakapaglayo sa atin sa presensya ng Diyos, no? Yung pag-ibig ng Diyos nandun naman palagi yun, no? Yung ano doon is tayo ay mapalayo, no, sa kanyang presensya, mapalayo tayo sa piling ng Diyos. So, yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all.